Magandang buhay! Tagilid mode muna tayo. Ang sabi nga ng asawa ko ay parang ako daw si Eng Eng. Galing ata sa palabas yun. So, tagilid mode muna tayo at least five minutes after natin maglagay ng otic drops. Akala ko talaga makakalusot ako sa otic drops after the operation kasi ine-expect ko uh, mga two weeks after ay pagpagamitin na ako ng pampatak sa tenga pero hindi ako pinagamit ni Doc. So akala ko talaga is lulusot na ako dito pero after four weeks ng linggo-linggong check-up ay sinabihan na ako bigla na magpapatak na nga ako ng tenga. So no choice tayo, no? Kailangan natin magpatak ng tenga. Don't worry, I'm feeling better na po kung may kinalaman sa tenga. Yun nga lang, kapag ikaw ay may allergic rhinitis, parang hindi na mawawala yun eh, no? Kasi yung paligid natin is punong-puno ng dumi, ng mga alikabok, ng kung ano-anong mga pinanggagalingan ng allergy natin. Kaya mas okay pa rin sana na mag-face mask. Kaso ako ano eh, parang mahapdi-hapdi pa rin siya minsan kapag sobrang masikip yung face mask kasi 'di ba garterize yung ano nung yung nilalagay sa tenga. So parang humahapdi-hapdi siya. Plus ang liit-liit nga kasi nung tenga ko. So dumadaldal-daldal ako, nililibang ko yung sarili ko habang pinatakan ko nga yung tenga ko. Hindi naman na siya ganun kasakit, pero syempre di ba nakakailang na may nilalagay kang tubig sa tenga mo. Actually hindi to tubig, gamot to, no? Kasi sabi ko nga is, alam na alam mo na merong plok, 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 may gumaganon dun sa tenga mo. Alam mo yung tipong, syempre part ng katawan mo, tapos sa tenga pa, sensitive siya. So pag may tubig na pumatak is dinig na dinig mo siya. And then syempre may tendency na mag-muffled yung hearing mo right after magkaroon ng tubig. Though pag tumayo ako is automatic may tutulo naman. Pero syempre some of the gamot ay maiiwan sa tenga mo hanggang matuyo siya, which is makakatulong din naman para ma-prevent yung infection. So tiis-tiis lang, and by Friday ay meron na ulit tayong check-up. Nakakainis nga lang is parang Nakakainis nga lang parang nakasabay yung aking acid, no? Naka, so sasabihin ko na lang din kay Doc na kapag kakain ako ng mga prutas, ganun. So parang nakakasuka siya tapos maasim and then papait yung panlasa. Hi! Ang week-week natin, no? Health is wealth. So siguro pwede na tayong tumayo dahil mga naka six minutes na tayo. Pwede na yun. Hindi pala ako nakakuha ng tissue. So tumayo na tayo. Ayan. So pag tumayo tayo, automatic may tutulo na dyan. Ito pala yung tissue. No?